So yun mga idol, yung ating mga uh, tribal uh, group. Nagpa-parlor kami mga idol. Yun ang tinatawag namin na longest line, no? Longest line, pahabaan po yan ng mga gamit na idugtong-dugtong. So ayan mga idol, yung kanilang uh, ano, mga tsinelas, yung mga towel, kahit ano-ano mga idol. Pero meron akong isa na nagulat ako yan, si nanay yung nakakulay green. Tinanggal talaga niya to the max yung kanyang uh, pangloob na pang, uh, yung pang, pangitaas na ano, uh, gamit niya, yung brand niya, tinanggal niya. Dalawa sila ni ate. So yun yung isa oh. Yung naka-brown yung ano pants, tinanggal din niya yung bra niya mga idol. So sobrang tawan-tawa ako mga idol, kaya uh, talagang binigyan ko talaga sila ng uh, uh, special uh, price. So yun mga idol, napakasaya ng kanilang uh, Christmas party. No? Christmas party pala <laughs> namin. So yan yung Christmas party namin sa mga tribal uh, group. So ayan mga idol, napakasaya na panoorin yung ating mga kataladi na nag uh, pahabaan ng ano, ganyan. Ayan yung bra na puti mga idol. Oh. So yun yung hinubad ni ate. So yun ang pinaka ano talaga, uh, effort niya, talagang tinanggal niya yung kanyang pangitaas na ano gamit. So ayan yung mga cellphone, kahit anong mga nakalagay, yung mga sin, yung mga sintas ng sapatos, pati sila mga idol nagpagdugtong-dugtong. So yun mga idol, sa hindi pa naka-subscribe kay Tatay Vlog, please uh, subscribe na kayo mga idol and paki-like na din yung ating video. Thank you for watching mga lods. Uh, advance uh, Happy New Year and Merry Christmas na din sa lahat. So ayan, kahit simpleng Christmas party lang, kahit papano ay aming uh, uh, naidaraos yung Christmas party ng tribal group. Thank you everyone and tara, tapusin natin yung uh, palaro dito sa aming Christmas party.